Ang kaligayahan ng dala ng Kapaskuhan ay iba't iba sa iba't ibang tao. Para sa mga bata, ito'y maligayang panahon sapagkat mayroon silang bagong damit at laruan. Para sa iyo, ano ang tunay na kahulugan ng Pasko? Ano ang tunay na kahulugan ng Pasko? Una, ang tunay na kahulugan ng Pasko ay ang Diyos ay nagkatawang tao. Si Jesus ay Diyos at kasama ng Diyos, Ama, mula pa ng walang hanggan, nakaraan, bago pa siya nagkatawang tao, ito ang sabi ng Bible, Juan 1:1, nang pasimula ay naroon na ang salita, at ang salita ay kasama na ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Nung pasimula, nung in the beginning, doon pa lang sa Genesis 1:1, nandoon na eh, no? Ang salita. Nilikha ang mundo sa pamamagitan ng salita. Okay? So, ang salita ay kasama na ng Diyos. Wow! Sige po, ang salita ay kasama na. Sino ba yung salita na tinutukoy dito sa John 1:1? Dapat alam na ba, ano natin, alam natin. Sino ang tinutukoy sa Bible ng John 1:1 na salita? Na kasama in the beginning pa lang, doon pa lang sa simula, sa Garden of Eden or doon sa paglikha sa langit at lupa, o ang creation, ay nandoon na yung salita. At yun ang ginamit ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang salita ay nagkaroon ng liwanag. So sino itong salita na tinutukoy ng John 1:1? Nakasama na, no? Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama na ng Diyos. Sino po yun? Ang Panginoong Hesus. Amen. Kaya hindi natin pwede itanggi na si Jesus ay Diyos. Juan 1:14. Ano sabi ng Juan 14? Juan 1 verse 14. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at katotohanan. So, lalong pinapalinaw ni Apostol Juan kung sino ang tinutukoy na salita. Walang iba si Jesus. Amen? Kaya ang tunay na kahulugan ng Pasko ay ang Diyos ay nagkatawang tao. Maraming mga simbahan o religious na nagkaroon ng discussion o debate. Pero totoo, simple lang talaga. Hindi natin kaya sisirin. Yung ating kaalaman, karunungan, kahit gaano ka kabaltok, kamatalino, mayroong hangganan. Hindi mo kayang ilagay sa iyong kaalaman. Kaya bang ilagay ang buong karagatan sa isang baso? Hindi. <laughs> Di ba? Hindi. Ang ating karunungan ay tulad lang ng isang baso. Pero yung karunungan ng Diyos, yung biyaya ng Diyos ay kasinlapad ng karagatan. Amen. Kaya ito, sinabi ni Apostol Pablo, kasi nagkaroon ng debate, discussion. Pero sa ano sabi ni Apostol Pablo sa Unang Timothy chapter 3 verse 16? Walang alinlangan, dakila ang hiwaga ng kabanalan. Ang Diyos ay nagkatawang tao Pinatotohanan ng Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, pinaniwalaan sa sanlibutan, at inaakyat sa kaluwalhatian. Kaya mahiwaga ang Diyos, hindi mo kayang abutin. No? Marami mga tao na gusto lang maabot. No, gusto nilang ano talaga, pero hindi, dakila, sabi ni Pablo eh, ang kahiwagaan ng Diyos. At hindi na natin kayang abutin. Ang mahalaga lang ay paniwalaan natin ang sinabi at sinulat ng Bible. Ano bang sinabi ng Biblia? Ang Diyos ay nagkatawang tao. Sa simula pa, nandoon yung salita. Sino yung salita na yun? Si Jesus. Bakit kailangan magkatawang tao ang Diyos? Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So walang ibang paraan para mabayaran ang ating kasalanan kundi ang kamatayan lamang ni Kristo. Sabi ng isang tao, "Pastor, bakit si Kristo pa ang matay? Pwede naman tayo." Kasi yung kamatayan ng tao, kung ikaw mamatay, ang kaligtasan, ikaw lang, hindi naman lahat. Hindi katulad ni Jesus na ang kanyang kamatayan ay para sa lahat. Di ba? Pangalawa, yung ating kamatayan ay, ang ating kamatayan ay hindi perpekto. Bakit? Siya lang dapat magbayad. Siya lang kwalipikado na magagawa nito sa harapan ng Diyos na Ama, na babayaran ang ating kasalanan. So, ang dahilan kung bakit nagkatawang tao ang Diyos, para bayaran ang ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat kung siya pupunta dito sa lupa na siya ay Diyos, ang Diyos ay hindi namamatay. Amen. So, paano mabayaran ang ating kasalanan? Na ang Diyos ay kailanman ay hindi mamatay. So, kailangan siya ay magkamamatay sa pamamagitan na siya ay maging tao upang mabayaran ang ating mga kasalanan. So, ito ang kahulugan ng tunay na Pasko. Ang Diyos ay nagkatawang tao at mamatay upang tayo ay kanyang mailigtas mula sa kasalanan at mabuhay kasama niya magpakailanman. Amen.